Dapat bang sambahin si Inang Maria? Hindi po intensyon ng video na ito na atakihin o kutyain ang paniniwala ng sinuman. Ang layunin po ng video na ito ay ipahayag kung ano ang itinuturo ng kasulatan. Sa huli, may mga tungkulin po tayo bilang mga mananampalataya na suriin ang lahat ng ating paniniwala. Bago po natin talakayin ang tanong, nais ko pong linawin ang mga sumusunod. Umaayon po lahat tayo na pinili ng Diyos si Maria, at siya ay pinagpala at dapat pamarisan at igalang. Ngunit dapat po ba tayong magdasal sa kanya? Hindi. Pinagpala si Inang Maria ng Diyos pero hindi siya inilaan para maging tagapamagitan natin sa Diyos. At ito po ang mga apat na dahilan kung bakit hindi tayo dapat magdasal kay Inang Maria. Isa lamang po ang ating tagapamagitan. Sabi sa 1 Timoteo 2-5, may isang Diyos at isang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao, at siya ang Panginoong Hesus. Ito'y nagpapatunay na hindi natin kailangan gawing tagapamagitan si Inang Maria o kahit sinumang santo, dahil ang tunay na tagapamagitan ay ang Panginoong Hesus po lamang. Nang mamatay si Jesus, ibinuhos ang kanyang dugo, at muling nabuhay, tinanggal na ang pangangailangan ng isang tao na kumakatawan sa atin. Kaya naman sa Diyos lamang dapat sumamba. Sabi sa Lucas 4:8, sumagot si Jesus, sinabi sa kasulatan, ang Panginoon mong Diyos ang dapat mong sambahin, at siya lamang ang dapat mong paglingkuran. Ang pagdarasal kay Inang Maria o sa anumang santo, buhay man o patay, ay isang akto ng pagsamba na ipinagbabawal ng Diyos. Nakasulat po sa Exodus 20:3 at 5. Huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan o ng kawangis man ng anumang anyong nasa itaas sa langit, o ng nasa ibaba sa lupa, o ng nasa tubig sa ilalim ng lupa. Huwag mong yuyukuran sila, o paglingkuran man sila, sapagkat akong Panginoon mong Diyos ay Diyos na mapanibughuin, na aking dinadalaw ang katampalasanan ng mga magulang sa mga anak, hanggang sa ikatlo at ikaapat na salin ng lahi ng mga napopoot sa akin. Ganon din ang tinuruan ng Panginoong Hesus ang kanyang mga apostol na magdasal, hindi siya nagsambit ng ibang pangalan kung hindi ang Diyos Ama lamang. Hindi niya rin sinabihan ang kanyang mga apostol na sambitin ang mga pangalan ng mga sinaunang lingkod ng Diyos gaya ni Abraham, Moses, at iba pa. Nang ituro ni Jesus kung paano manalangin, Mateo 6:7-13, nagsimula siya sa, Ama namin na nasa langit. Walang anumang pahiwatig sa kasulatan na dapat tayong magdasal kay Inang Maria o sa ibang mga santo. Sa Gawa 1, ang mga disipulo at mga mananampalataya ay nasa itaas na silid, naghihintay ng pangako ng banal na Espiritu, ayon sa utos ni Jesus. Sino ang kasama nila? Si Inang Maria. Ano ang ginawa niya?
Siya ay nanalangin. Sabi sa Gawa 1:14, sama-sama silang nananalangin, kasama si Maria, na ina ni Jesus, ang iba pang mga babae, at ang mga kapatid ni Jesus. Mahalagang tandaan na hindi nagdasal ang mga apostol kay Inang Maria bilang tagapamagitan. Bagkus ay kasama nilang lumuhod at nagdasal si Inang Maria sa Diyos. Hindi perpekto si Inang Maria, kailangan din niya ng tagapagligtas gaya ng lahat sa atin. Ayon sa Awit 51:5, lahat tayo ay ipinanganak na makasalanan at nangangailangan ng tagapagligtas, kasama na si Inang Maria. Si Jesus lamang ang walang kasalanan na nakasaad sa 2 Korinto 5 hanggang 21, Hebreo 4:15, at 1 Pedro 2 at 22. Bukod pa dito, bakit sa Panginoon lang po tayo dapat magdasal? Ito po ay dahil ang nakakakita at nakaririnig ng lahat ng ating dasal ay ang Diyos lamang. Sapagkat siya lamang ang omniscient, omnipotent, at omnipresent. Kaya sa Kanya lang po tayo dapat magdasal. Hindi rin kinilala si Inang Maria sa kasulatan bilang isang pinuno sa unang simbahan. Si Pedro ang tumayo, nagsalita sa karamihan, at nangaral. Si Jesus ang tanging daan, katotohanan, at buhay. Walang makaparoroon sa Ama kundi sa pamamagitan ni Jesus. Ito po ay malinaw na nakasaad sa Biblia. Narito naman po ang mga karaniwang tinatanong ng ating ilang mga kababayan kaugnay sa paksang ito. Kasalanan ba ang pagsamba kay Maria, ang ina ni Jesus? Opo, dahil wala sa kasulatan na sinasabing dapat nating sambahin o magdasal kay Inang Maria. Bagaman siya ay isa sa pinakamahalagang tao sa Bagong Tipan, at nagkaroon ng mahalagang papel bilang ina ng tagapagligtas ng mundo, hindi siya Diyos na dapat sambahin. Ganun pa man, nararapat lamang na igalang natin si Inang Maria. Mahalin kung sino siya. Ngunit ang pagdarasal sa kanya at pagsamba sa kanya ay di naayon sa kalooban ng Diyos. Sigurado ako na mas nanaisin ni Inang Maria na magdasal ka sa Diyos at hindi sa kanya. Ang pagsamba ay dapat nakalaan lamang sa Diyos. Gaya ng binigyang diin ng anghel nang nagpatirapa si Juan sa kanyang paanan bilang pasasalamat sa pahayag na kanyang natanggap, ito ang sabi ng anghel sa kanya, "Huwag mong gawin iyan, ako ay kapwa lingkod mo at ng iyong mga kapatid na mga propeta at ng mga sumusunod sa mga salita ng aklat na ito, sambahin mo ang Diyos, dahil dito ang pagpaparangal ng simbahang Katoliko sa kanya na katumbas halos sa Diyos ay walang batayan sa kasulatan." Habang maaari ay dapat nating pahalagahan ang ministeryo ng mga lingkod ng Diyos. Sila ay mga instrumento lamang na ginagamit ng Diyos para sa kanyang kaluwalhatian, ngunit hindi sila dapat luhuran, dasalan at sambahin, at gawing tagapamagitan. At panghuli, tandaan po natin ang sinabi ng Diyos sa Isaiah 42:8. Ako ang Panginoon, ito ang aking pangalan, hindi ko ibibigay ang aking kaluwalhatian sa iba, ni ang aking papuri sa mga inukit na bagay. Maraming salamat po sa pakikinig at pagpalain po sana tayong lahat.